Modern tea house na may secret door. Pagpasok mo, akala mo ito lang yon. Pero pagbukas mo pala nitong door, napakaluwag ng CR at may sarili pa tong bathtub. May table and chairs din. Talaga namang marerelax ka dito. Dito naman yung toilet and shower room. Tapos dito may mini kitchen na kompleto sa utensils. Pag-akyat mo sa taas, yung family room na may sariling jacuzzi sa harap. Kapag nirent mo yung family room, kasama na tong jacuzzi. Yung family room napakaluwag. May malaking TV at may provided din sila mga slippers. Yung toilet and bath sobrang laki, parang pwede ka na rin matulog dito, charot. May mga tent din sila kung feel mo naman mag-camping. Napakaganda rin ng pool lalo na sa gabi. Kami dahil mahilig kami mag-camping, sa may tea house kami natulog. Kasi hindi naman kami kasya sa mga tent. Kompleto na rin sa beddings itong tent nila. Solar na electric fan din, towels. Parang may ilaw na din yata yan. Pagpasok pa lang nga ay nagbahay-bahayan na tong dalawa dito sa tent. Tuwang-tuwa sila kasi gustong-gusto nila nagka-camping. Lalo na si Zane. Tour muna nga kami dito sa taas. Ganito yung view mo sa taas. Kitang-kita mo yung buong resort. Ito sa taas yung mga family room. May dart din. Tapos dun banda yung isang family room. Isa lang yung rent namin kasi konti lang naman kami. Tapos may video okay din dito. Kapag gagamitin mo to, pwede mo siyang ipa-on. Magkatabi lang yung door ng family room. Ayan, may mga provided silang slippers. Bali yung kinuha namin, itong family room, dalawang tent, tapos yung dalawang tea house sa baba. Dito talaga kami sa CR natuwa kasi sobrang luwag. Tapos may balcony din dito sa likod. Pero mga kabahayan na yung makikita mo. Kung konti lang kayo, okay na sa inyo tong family room. Napakaganda rin tumambay dito, ang gaganda ng mga upuan. Tapos ang ganda ng view lalo na sa gabi. Mamaya ipapakita ko yung view sa gabi. Pagdating pa lang ay gustong-gusto na mag-swimming nung dalawa. Kaya ayan, nagpalit na kagad sila. Dito kami nagsalubong ng Christmas Eve. Buti na lang hindi kami nagsisi sa pag-book dito dahil napakaganda talaga. Tapos napaka-affordable lang. Ito yung view sa kabilang side, yun yung mga family room sa taas. Tapos may CR at shower area din dito sa tabi ng pool. Sayang nga at under maintenance tong mga falls ng pool. Talaga naman nag-enjoy ang mga bata. Kung titignan mo sa labas, parang napakaliit lang ng tea house. Hindi mo iisipin na kompleto siya. Kaya nung unang pasok ko, sabi ko, paano magkakaroon ng CR dito? Kaya nung pagbukas ko talaga ng door ay nagulat ako. Iisipin mo bang may bathtub pa dun sa loob? Paggabi na nga, unti-unti na binubuksan ng mga ilaw. Pero tong dalawa hindi pa rin nagsawa sa kakaswimming. 4 p.m. nga pala ang check-in dito, tapos 12 noon naman kinabukasan ng check-out. Kanya-kanya nga ang pwesto sa pagpipicture at pagvi-video. Lalong gumanda yung view nung binuksan na nilang mga ilaw. Yung ilaw ng pool ay nag-iiba-iba pa ang kulay. Ito yung view sa taas kapag gabi. O diba ang ganda? Very Instagrammable. Maganda yung tea house lalo na sa couple or small families. Umahon na nga si Zane at nag-swimming naman si Habi at si Kuya CK.
Kami dito na muna sa taas tumambay. Ang ganda kasi pagmasdan ng mga ilaw. Tapos ang ganda din magpicture dito sa mga upuan. Yun nga lang, medyo kulang sa ilaw dito, medyo madilim. Itong swing, tinatanong ni Kuya CK kung hindi ba daw siya babagsak. Paparent din sila ng tables and chairs. Nagrent na kami ng isang table tapos meron na siyang 8 na chairs. At nagulat ako, nakaset up pa na parang pang-catering talaga. O di ba ang ganda? 350 lang ang rent dyan. Dito namin sa gilid nilagay yung mga food. Tapos nilagay namin sa gitna yung table. Mama ko na gustong mag-camping, dyan siya natulog sa tent. Presko naman daw at napakalamig ng hangin. Tapos may electric fan pa daw. Tapos kami dito naman sa tea house. And syempre, nung 12 midnight na, nag-gift giving na kami. Syempre, pinakamaraming gifts ang mga bata. Dito sila sa tent nagbukas ng mga gifts. Tapos syempre, pinamigay ko na rin yung mga gifts ko sa kanila. Itong si Zane, hinahanap niya yung gift niya daw kay Santa. Nag-wish daw kasi siya. Kaya lang na-delay ang delivery ni Santa. Sabi ko na traffic si Santa sa dami ng bata. Pag-uwi niya, doon na ibibigay. Ito naman si Kuya CK, may pinakapanalong regalo. Hindi nga niya in-expect na bibigyan namin siya nito. Kaya nung nakita niya, ngiting tagumpay. Nakakatuwa tong batang to kasi ilang beses namin siya tinanong kung gusto niya ng bagong cellphone. Ang sagot niya ay hindi na daw dahil okay pa daw yung cellphone niya kahit naglalag. Gusto din daw kasi niyang mag-vlog. Kaya binili namin siya na maganda yung quality ng camera. Gusto ko nga din yan kasi may sarili siyang ring light. Tapos napakalinaw talaga ng camera. In-unbox ko na yan sa bahay kasi sa online ko siya binili. Kinaumagahan, meron nga nagmo-model-model dito. Bago nag-check out at nag-swimming na nga muna kami. Nag-enjoy talaga ang lahat sa pagstay namin dito. Itatago na lang sila dito sa video kung gusto nyo mag-inquire sa kanila.